Hello, Aquarius sign. Welcome to your monthly reading. So this reading is for the month of March. Aquarius takes what resonates and leave the rest. Hindi lahat ng Aquarius maka-resonate sa reading na to. So cross-watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Aquarius sign, okay? So put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. Aquarius, if hindi kayo naka-resonate sa reading na to, please do check your other placement, your sun, your moon, your rising, your Venus sign, dahil pwedeng doon kayo maka-resonate. And kahit naka-resonate kayo sa reading na to, still do check your other placement kasi pwedeng makontinue doon yung reading ninyo. However, maka-resonate pa din kayo. So Aquarius, let's see. Sino yung paparating sa inyo ngayong March? Okay? Aquarius people, Sun, Moon, Rising, Venus. Sino yung paparating? Is it old? Is it ex? Is it friends? Is it just your karelasyon? Okay, is it a new one? Let's see. Oh, Aquarius. Somebody who is very much into you. Aquarius, why? <laughs> Aquarius, itong person na to, sobrang into you siya. Actually, I tell you, naumpisahan ko na to eh. Naumpisahan ko siya. Tapos, may mga abit, paano ba yun? May nag-ingay ata sa something na sabi ko ulitin ko na lang. Pag ulit ko, pareho pa din yung reading ko. Hindi naman same sa card, pero pareho pa din yung lumabas na reading. Same lang yung pagbasa ko dito. Merong taong sobrang into you. Sexually or physically attracted on you. So, mahal ka nito. Willing siya to offer you really a love connection, relationship. Pero Aquarius, ayaw mo sa kanya or iniiwasan mo siya. Parang ganon. Might be this is a part of your personality. Kasi yung mga Aquarius naman kasi pag nagmahal sila, tinutulak muna nila ng palayo yung taong gusto nila bago, and see kung patunayan na mahal talaga sila ng taong yun or seryoso ba talaga sa kanila yung taong yun. But they're testing people kasi. So, I don't know if ganito lang yung mga nagginagawa mo kasi ayaw mo siyang papasukin sa buhay mo eh. Pero sobrang into you siya. Aquarius, this person could be The one. This person could be sent from the universe. The Wheel of Fortune. The Wheel of Fortune considered to be the universe. So parang guided siya ng universe towards you. To offer you a commitment, could be marriage. See? This person will going to take the leap of faith towards a new beginning with you or towards with you. Dahil sobra kanyang gusto talaga. Pero siguro meron, or sabihin natin na baka may fear siya kasi umiiwas ka siguro sa kanya dahil nga sa iyong personality na ganun ka talaga, na bago mo tanggapin yung isang tao, gusto mo munang umiwas to observe that person kung talagang porsigido siya, totoo ba siya. Parang ganun. Ganun yung mga ano ng mga Sagittarius eh. Let's see ano yung purpose niya talaga. Bakit siya darating ngayong March? Kasi I don't know if, I don't think so na ex to eh. Bakit siya darating ngayong March? Ano yung purpose niya? Ano yung intention niya, Aquarius? To marry you. Aquarius, yung intention niya talaga dito to maging seryoso talaga sa'yo. Even to marry you if you wanted to. Baka the purpose dito is a purpose from the universe na dinala ko to dahil ito na yung tao para sa'yo. Pero sabi ko nga sa'yo, hindi mo siya tatanggapin. Deny, i-deny mo to or deny. You're not going to accept this person. Might be you will still going to observe this person. So, itong person na to, matagal ka na din ino-observe nito. Might be an Aries sign or a Taurus sign. Okay? Pisces could be. Okay? You might have a Pisces in your chart. So, ino-observe ka na niya nito, ini-spy ka na nito, tinitignan. Parang sa paglapit niya sa'yo, sure na siya na gusto ka talaga niya. Parang bahala na kung anong mangyari, ano man yung ano ni Aquarius. Parang inoobserbahan ka na nito eh, kung baka kilala mo na nga to eh. <clears throat> Aquarius, this person can give you happiness and fulfillment. And <clears throat> pero Aquarius, parang hindi mo siya kinakausap. Yun nga. Pero this person is manifesting you into this person's life. So, this could be the one. Could be the one, Aquarius. See? Hindi siya nakakatulog sa kakaisip sa'yo. Sobrang gusto ka talaga niya. Kasi gusto niya talaga na mag-effort talaga, na mapakita sa'yo na kung gaano siya kaseryoso talaga sa'yo. Pero ikaw yung umiiwas sa kanya dito eh. Kaya medyo andun siya sa point na paano ba, ano bang gagawin ko kay Aquarius para mapasagot niya ako, para maging okay kami. So, if you're the cross-watcher here and watching this video right now, just want you to know that ganun talaga yung ugali or personality ng Aquarius sign. If hindi yan negative sign na pinapakita nila sa'yo. This is just the way they are. If meron silang parang gusto sa isang tao or nakikita nila, nararamdaman nila na parang gusto ko na to, umiiwas sila. Parang nilalayo nila yung sarili nila. Kaya nga aloof people yung mga Aquarius. They are the loner. So, pero pag nakikita naman nila na parang nagiging komportable sila sa isang tao, sa manliligaw nila ba or someone, so nagiging ano na din, naa-adapt na din nila yun. Parang, okay, dinadahan-dahan na nila hanggang sa magiging close na talaga sila sa taong yun. So just to let you know that this is really a part of their personality na ganito talaga sila sa tao na lalo na pag inoobserbahan nila yung isang tao. So, ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? I told you! <laughs> I told you. I am so attracted to you. This is the attraction card. Diba? Sabi ko, sobrang attracted talaga siya sa'yo.
See, Aquarius, I sometimes stay awake thinking about you. I don't react. There is a meaning kung bakit I don't react when people mention you. And we both know I'm not the one for you. Bakit yung sinabi niya, yung we both know that I am not the one for you? Because naramdaman niya yun, Aquarius, na iniiwasan mo siya eh. So, tinutulak mo siya. Hindi mo tinatanggap siguro yung approach niya, yung panliligaw niya. Kaya naramdaman niya yun, na alam niya na parang hindi siya worth it na tao para sa'yo, na alam niya may mga pagkukulang siguro siya, baka hindi siya gwapo, or baka hindi siya mayaman, or something like that. So, ganun lang talaga siya. Kaya nasabi niya yon na we both know that I'm not the one for you, but I am so attracted on you. So, I don't react when people mention you because he is trying to. Kasi nga iniwasan mo siya. Kasi feeling niya, sa pag-iiwas mo sa kanya, Aquarius, is ayaw mo sa kanya. Kaya parang itatry niya na lang din na hindi ka na lang isipin or itatry niya na lang na iwasan ka para hindi siya maging sobrang attached sa'yo kasi gusto ka na niya. Kasi parang kulang na lang, mamahalin ka na niya eh. Kung nakipag-interact ka pa sa kanya, wala na, mahulog na talaga to sa'yo. So, sometimes I stay awake thinking about you. Kung iniisip ka talaga niya and very much attracted siya sa'yo. Siguro iniisip niya bakit ayaw niya akong kausapin, bakit lumalayo siya sa akin, bakit parang aloof siya, bakit ganun, parang bakit ganun si Aquarius sa akin, bakit parang hindi niya ba ako type, parang alam ko hindi naman ako kagwapuhan or kagandahan, kaseksihan, or hindi niya ba ako tipo, pero I can promise her that a true love, a commitment, parang ganun. So, a bit of may pagka-disappointed siya, pero nandyan pa din siya. Willing pa din siya if you will just going to talk to this person or to accept ng yung panliligaw niya sa'yo, or just to be friends could be just try to get to know each other, parang ganon. Kasi feeling ko this is a like guide by the universe towards you. Pero kung sa totoo lang, kung guide to ng universe towards you, wala kang magagawa nito eh. Magkakaroon at magkakaroon talaga kayo ng interaction ng person na to. Even gaano mo siya iiwasan, may tendency na magkakaroon talaga kayo ng even na relationship because galing nga siya sa universe, diba? Binigay siya sa'yo.
So, let's see ano yung mga pwedeng mangyari. Malapit na. Ano yung mga pwedeng mangyari this month of March? Ano yung mga kailangan mong malaman, Aquarius? Huh. Ay. Aquarius, I think sa part mo, you are not prepared to accept this person or hindi mo <laughs> lang talaga siya type. Pero, honestly, Aquarius, may feeling ko masasaktan siya sa pag-iiwas mo. I don't know if Aquarius, meron kang somebody in your life. Maybe kung may boyfriend ka ba or may partner ka sa buhay kaya you cut off this or hindi mo siya tinanggap or iniiwasan mo siya or hindi mo siya kinakausap. Masasaktan siya, parang feeling niya parang hindi mo talaga siya gusto. Parang masakit talaga sa kanya. Mag-o-offer kasi siya sa'yo talaga ng commitment, relationship, a true commitment talaga. Then, feeling ko, dahil sa masasaktan siya, alis na lang siya dito ng tahimik. So, parang kaya dito, I don't react when people mention you. Dahil ito siguro yung mga pwedeng mangyari. O mga ito yung mga pwedeng mangyari na hindi na lang siya, parang magbingi-bingihan na lang siya pag meron siyang naririnig about you or something like that. Baka you know this person. Dahil siguro, Aquarius, kung wala kang partner sa buhay mo, kung mag-isa ka or you are single, baka gusto mo lang muna talaga na maging single. Or baka gusto mo muna talaga, parang happy ka pa sa buhay ng pagiging single mo. Parang okay ka na and might be some of you also, Aquarius, na ayaw na ng mga nangyari before, may takot na, hindi pa prepared, hindi pa ready, parang ganon. So, but, see, nandito na naman si Wheel of Fortune. Even though ganito yung mangyayari, Aquarius, this person will going to take the leap of faith pa rin to try. Kasi, to try na to have a new beginning with you. Because this person is <laughs> guided by the universe. So, Mahal ka talaga niya. And willing siya to wait for you. Willing siya to wait for you. Although kahit sabihin natin na hindi siya sure sa mga pwedeng pagbabalik niya, sa mga pwedeng gawin niya, hindi, porsigido talaga siya sa'yo, Aquarius eh. So, kaya siguro na merong new beginning dito. This is a soulmate card. So, Aquarius, my advice for you, Aquarius, kung sakali man, I understand kung hindi ka pa ready, sabihan mo siya, kausapin mo lang siya na hindi pa ako prepared kasi sa ano man yung reason mo, intindihin mo ako, sana intindihan mo ko na hindi pa talaga ako ready or gusto ko, nag enjoy pa ako sa pagiging ganito ko, or friends lang muna tayo, parang ganon. Ipaintindi mo lang sa kanya. Huwag mo siyang iwasan, huwag mo siyang hindi kausapin, wag ka maging snubber. Kasi masasaktan kasi siya. So, yun. Okay? Or kung may boyfriend ka pa, sorry, may boyfriend pa ako, may boyfriend pa ako. May boyfriend ako ngayon, sadyang hindi talaga pwede, ganyan. Or kung wala man, hindi pa ako ready. Kasi parang wala ka eh. Parang wala kang boyfriend. Kasi with the Empress card, you are like embracing your power. Rebuilding yourself. Parang ganon. So baka galing ka sa broken hearted na dumating siya sa buhay mo, inoobserbahan ka na niya. Then, eto na yun, this is the right time. Then, ganon. Talk to this person. So, let's see, Aquarius. Okay. <laughs> Parang sabi ko lang talaga, okay. So, love yourself first. Your self-respect makes you more romantically attractive. So, ganun, sabi ko nga, if nandun ka pa sa point na you are still rebuilding yourself, loving yourself, pinaprioritize mo pa yung sarili mo, I don't say naman na you will, na wag ganun, Aquarius, tanggapin mo naman, sagutin mo, no. If hindi ka pa ready, just tell this person, like, maging aware siya. Okay? Pero, honestly, hindi mo naman din kailangan, yeah, totoo yan, hindi naman natin kailangan i-explain yung side natin sa kahit na sino man. But once, if this person did approach you already, parang nakipag-usap na siya sa'yo or nanligaw na siya sa'yo, then binaliwala mo lang or parang nakaramdam siya na parang ini-snub mo lang siya or sinabihan mo lang na ayoko, parang ganun, or just hindi mo lang siya kinakausap. Is parang masakit naman yun sa part niya. So, just try to be A kind person na to explain to this person na hindi pa ako ready, wag mo muna ako ligawan, maghanap ka muna ng iba. Parang ganun. So, you never know naman kasi what will happen in the near future kasi this is really a reading guided by the universe, you know. So, baka kasi hindi ka pa naka-move on kaya ganun from the past relationship. So, that is my reading for you, Aquarius. Thank you and God bless.